Bakit? Yes, magandang gabi muli sa inyo mga kaibigan, mga toto at uh, mga idol, guys. Tayo nandito na sa bahay, kararating lang natin, tayo magluluto tayo muli ng ulam. So, ang aking binili ngayon ay tilapia. Kasi may puso akong saging binili kahapon. Ihalo natin ngayon. So, pag sinabi natin sinigang, alam nyo na yun. Kasi ano lang yan eh. Basic lang. Ika nga, sabi nga ng kaibigan, basic. Ito yung mga sangkap, oh, sibuyas, bawang, luya, then ano, sitaw, okra, then ano to, uh, kangkong. So, andito yung tilapia, hindi pa natin hugasan. So, medyo magulo pa yung aking ano. So, nagpakulo na tayong tubig. Tapos yung puso ng saging ay hinihimay pa ng asawa at anak ko. Andito, papakita ko sa inyo. Yan. Yan. Ito, itinatanggal. Gagawin ko, igigisa ko, no, parang adobo. Tapos, yung matitira dito, yun ang ihalo ko sa sinigang. So, tapyasan nyo pa ito, ah. Baka.
Tanggalan pa? Malambot na eh.
Hindi, sige lang. Kasi para may meron ako. Kasi pag nilagay natin, wala na akong matitira sa, ano, sige na. Para meron matira sana pang sang, ano doon, panggisa, mamaya. Dadalawang, ano ko kasi nga, dalawang luto sana. Gigisa ako konti. So, yun, at uh, tuloy natin ulit ito mamaya konti. Lagay na natin ngayon yung sibuyas at saka kamatis. Nauna na yung luya kasi mas maganda yung gawa ng para magkalasa yung luya. Lumasa siya. Yun, pasensya na. Isa lang kamay ko. Gumagawa, hawak ko kasi itong cellphone. Susunod natin dyan ngayon, maya-maya. Ito kasi matigas siya. Ah, sa mga nagluluto no, na iba nakikita ko, pangit kasi inaano nila kasi yung ano, yung inuuna nila yung tilapia. Eh kasi madudurog ang tilapia, malambot lang kasi ang karne ng tilapia, hindi tulad sa mga galunggong, alumahan, di ba? Mga tuna. Yun, okay, unahin yun. Pero para sa akin ngayon, dahil tilapia, unahin natin ang gulay. Sulit. Madali maluto ang tilapia, mga katoto. Pero maya-maya, isusunod-sunod na natin yan. So itong puso ng saging, ito masarap dito. Lalagyan natin ito sa sinigang. Sigurado maputi, maputi ang sabaw nito. Maputi ang sabaw nito. Hmm. Yan, yan. Yan. Yan lang. Hmm. Tama na, ilagay ko na kaya ito dun sa ano. Kasi may lulutuin ako isa eh, parang adobo. Pwede na to. At ito ilalagay natin dun para isabay na natin sa sitaw kasi gawa ng matigas yun. Tatlong menu kasi ang gagawin natin ngayon. Ito yung kalahati ng puso ng saging na tinanggalan natin ng posporo sa gitna. Matigas kasi yun. Ito yung gagawin kong parang kilawin na Yung sinasabi na parang adobo pero walang toyo, kilawin, ginisa ko na may konting suka. Yung nakikita nyo minsan sa akin na ginagawa ko, ito uli yun. Gagawin kita yung kalahati, ilalagay ko doon sa tilapia dahil si, gagawin natin sinigang. So, yun ang ating ngayong lulutuin. Dalawang klase. O, yun lang, dalawang klase lang. So, magandang gabi muli sa inyo mga kaibigan, mga toto ah. At uh, shout out na lang sa inyo. At uh, sa lahat ng mga nakapanood ngayon, kung sino man, mga kapatid ko, lahat kayo, hindi ko na pa shout sa shout out sa inyo lahat, mga sister, brother, kay mama, number one. At sa mga kumpare ko. O, lala, pare Edgar, happy birthday pala kahapon. Di, nabati naman na kita. So, happy birthday sa iyo. At sa mga iba ko mga kumpare ko, paring Kalora, paring Chris, paring Umpong, uh, paring Alot, uh, lahat ng mga naging kumpare, paring Luther, paring June, kung sino man di ko na pangalanan, shout out na lang. Pasensya na. At sa mga mga pamangkin, pinsan ko, mga tiyahin, tiyuhin ko, shout out na lang sa inyo lahat ha. At makikita nyo pa uli maya maya uh, mag, uh, ano ko, na live ko ngayon to. Mas maganda. Para sa inyo, nakikita ko lahat mga comment ninyo. So, yun, magandang gabi at mga happy Sunday muli sa inyong lahat. At uh, God bless.